Alam nyo ba, may isang pamilya na naging biktima ng isa sa pinaka nakakilabot na paranormal activity sa buong mundo? Hindi lang sila basta ginulo, may namatay pa. Ito ang true story ng Bell Witch Haunting. Simulan natin. Noong 1817, sa isang lugar sa Tennessee Adams, may isang pamilya doon, ang Bell family. Si John Bell, isang religious na ama, tapos si Lucy ang mabait at maasikaso niyang asawa. May mga anak sila, mababait din at masisipag. May sarili silang farm, maraming hayop at halos buong community ay close sa kanila. Nakilala ang family nila dahil sa kabaitan ni John Bell. Tinutulungan niya yung mga kapitbahay niya, tapos yung asawa niya pati mga anak niya ay sobrang bait sa mga tao. Halos hindi mawawalan ng bisita yung bahay nila. Masarap daw kasi magluto yung asawa niya, tapos parang ang peaceful ng vibe sa bahay nila. Pero isang pangyayari ang biglang nagpabago sa kanila. Isang gabi, habang tulog si John Bell, may narinig siyang kumakatok sa bintana, pati sa pader. Pagtingin niya, walang tao. Yung tipong hihintay niya pang may kumatok ulit bago siya lumabas para on the spot niya mahuli yung salarin. Pero wala pa rin. Sumunod na araw, sa kwarto naman ng mga anak niya, may naririnig daw silang parang kumakalmot sa ilalim ng higaan nila. Siyempre, nagigising sila tapos di na sila makatulog hanggat sa naglakas loob na sila na silipin yung ilalim ng kama nila. Pero wala silang makita. Tapos pagpipilitin nilang matulog, bumabalik na naman yung naririnig nila. Kinabukasan, si Betsy naman, yung bunso nilang anak, nakakarinig siya ng tunog na naglalakad sa bubong. Hindi tunog pusa, hindi ibon, tunog tao talaga. Tapos sunod-sunod na yung mga kababalaghang nangyayari. Gumagalaw na mag-isa yung mga gamit sa mesa, nawawala na yung kutsilyo tapos biglang nasa ibang parte na ng bahay. May boses pa ng babae na bumubulong daw tuwing gabi. Tapos si Betsy, pagising niya, minsan may mga pasa at galos siya at minsan naman may marka ng kamay sa leeg niya. As in, parang may sumasakal sa kanya habang natutulog siya. Patagal ng patagal, mas palala ng palala ang nangyayari. Dumating yung time na sinabi ni John sa isang kapitbahay nila yung nangyari. Tapos nag-volunteer yung kapitbahay niya na pumunta para masaksihan yung nagaganap sa bahay nila. Pero hindi siya tumagal. Umuwi din siya agad dahil hindi niya kinaya yung nangyayari. Agad naman na kumalat yung balita about sa mga pangyayari sa bahay ng Bell family. Tinulungan nila ang mga Bells para huliin kung sino man daw yung gumagawa nun. Pero wala talaga. Naririnig din nila yung mga katok, pati yung mga kakaibang pangyayari sa bahay ng Bells. This time, si John Bell, yung papa nila, parang natutulala na araw-araw. Hindi na siya makatulog, tapos parang aligaga na siya. Dumating pa sa point na napapanaginipan daw niya na may papatay sa kanyang babae na hindi niya kilala. Dito na parang nawawala sa katinuan yung papa nila.
One time si Betsy, pauwi galing kung saan, may nadaanan siyang babaeng hindi familiar. Nakaitim na dress, tapos nakabonet. Tahimik lang naglalakad na parang papunta rin sa bahay nila. Akala niya bisita nila yun kaya binabati niya kahit medyo malayo pa, pero hindi sumasagot yung babae. Kaya binilisan niya yung lakad niya para maaninag niya yung mukha ng babae, baka sakaling kilala niya. Pero habang papalapit siya, biglang huminto yung babae tapos napansin niya yung babae is parang sinusuklay niya yung buhok niya gamit yung kamay niya. Tapos pag lumalapit siya, bumibilis na bumibilis yung pagsuklay ng babae. Pero hindi pala niya sinusuklay. Binubunot niya yung buhok niya, as in, buo-buo. Tumakbo agad si Betsy. Dumiretso siya sa bahay nila. Tinawag niya yung kapatid niya. Tapos nakita nila na biglang may kasamang mga bata yung babae. Tapos bigla silang umakyat sa puno. Ang nakakapagtaka dito, inuugoy nila yung puno na halos parang binabagyo na. Tinawag nila agad yung mama nila, pero hindi niya nakikita yung babae at yung mga bata. Kundi ang napansin niya lang is umuugoy yung mga puno. Tumatawa yung babae habang nakatingin sa kanila, tapos tinuturo pa sila. Then after ng ilang minuto, biglang nawala yung babae pati yung mga bata. Tapos huminto na rin yung paggalaw ng mga puno. After nun, si John Bell biglang nanghina. Wala nang ganang kumain, laging tulala, parang may bumabagabag sa kanya gabi-gabi. Hindi na siya katulad ng dating John Bell. Hanggang sa isang araw, natagpuan siyang patay sa kama niya. Sa tabi niya, may bote na may lamang itim na likido. Walang may alam kung saan galing yun. Pero ang hinala ng Bell family, yun daw ang pumatay sa kanya. At posibleng yun din daw yung dahilan ng mga pangyayari sa kanilang bahay. Katagalan, napag-alaman na may kuweba sa ilalim mismo ng kinatatayuan ng bahay ng Bell family. Pinapaniwalaang dito raw naninirahan yung mangkukulam na pumerwisyo sa pamilya. Hanggang ngayon, misteryo pa rin kung sino talaga ang Bell Witch. Pero ang sigurado, hindi lang sila ang biktima. Dahil sa bawat bumibisita sa dating lugar ng Bell family, may mga nagsasabing may naririnig pa rin silang mga boses sa dilim.